Hello mga idol, kumusta kayong lahat? Welcome sa aking channel. Sa video na to ay magawa tayo ng cellphone na galing sa Talisay City, Cebu, Philippines. Ang problema nito ay wala pong backlight. So ayan, i-check na po natin. So napakalayo pong lugar nito, papunta po ng Taguig, Metro Manila para lang po maayos. At dahil napanood po niya ang ating video na gumagawa tayo ng walang backlight, ayan, pinadala niya po kagad. Maraming salamat po sa lahat po ng nagtitiwala sa Julphone TV. Sa gusto pong magpaayos ay PM lang po kayo sa aking FB page, Julphone TV Official New Page. Maraming salamat po. Ayan, ito po yung model niya. Kahit i-on po natin siya, i-charge po natin, ay wala talaga siyang reaction. So ayan, A20s model po ito. Ayan, nung isaksak ko po siya, medyo nagbabibrate siya pero wala talaga makikitang charging indicator. So pina-check na rin siguro ito ay wala daw masyadong gumagawa sa lugar nila. Kaya ito pinadala niya kagad. So ayan, buksan na po natin at grabe. Sa paggawa po ng ganito, kapag perfect po ang paggawa ninyo ay sigurado maayos nyo po. So ayan, first time pa po ito mabuksan. So ngayon pa lang. So sobrang sariwa pa ang loob. At ayan, tanggalin natin yung mga screw at mag-shoutout po tayo dito. Ayan, lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shoutout sa inyong lahat. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. So ayan, natanggal natin yung screw. Remove natin yan. So tanggalin natin yung SIM holder at iangat natin yung pinaka back housing niya. So ayan, naangat na po natin. At ayan, kung napapansin niyo po, nangalawang na po siya ang mga gilid-gilid. Namuti na po siya at possible nito na nabasa ito. So kaya siguro nawala ng ilaw. So ayan, kinaskas ko po at natanggal po yung mga puti-puti. So sign po yun na nabasa. So ayan, pati yung speaker niya, grabe, sobrang tagal na po ito hindi nabuksan kaya ang dami pong dumi. So nilinis na lang po natin para lumakas ang speaker. At ayan, ito po yung una kong ginawa. Kung nagsisimula ka palang gumawa, bago nyo po galawin ang motherboard ay itatry nyo muna sa LCD. So ayan, dahil wala akong brand new LCD, sinubukan ko sa original ko na LCD. So basag po ang screen pero ang pinaka LCD niya ay hindi po basag. So tempered lang. At ayan, tinry ko na nga siya. So ayan, sa mga nagtutroubleshoot nito, huwag nyo talagang galawin ang motherboard kapag hindi nyo na itry sa LCD. So ayan, at dahil na itry ko siya ng LCD at wala pa ring ilaw, wala pa ring backlight. Ayan, kung napapansin nyo po, kapag i-charge mo siya, ayan, pag nag-vibrate siya ay gumagalaw. So ibig sabihin, buhay po ang motherboard dito. Kaso lang, ganun pa rin, wala siyang display. So saan ba ang sira? So ayan, ito po yung kinuhaan ko. Ayan, lubo na po yung battery. Ayan, kung napapansin niyo po, bloated na siya. So na-stock po yan dahil hindi ko pa siya nabenta dahil original na LCD po yun. So ibig sabihin, wala po sa LCD ang tama, nasa motherboard. Kaya ayan, yan po yung i-hardware natin ngayon. Yan po yung gagawin natin ngayon. So ayan, unang gagawin nyo dyan, tanggalin nyo yung camera. Yan. So okay lang naman mapunit yung, ayan, yung mga dikit-dikit niya kasi wala namang connection yan. At ayan, ito na nga, ginawa na po natin. Ayan, kung napapansin nyo po, parang napasukan din talaga ng tubig kasi namuti na po yung pinaka ilalim niya. At ayan, nilinis ko siya. So natanggal naman siya. So parang nabasa talaga siya. At ito po yung una nyong gawin. Ayan, itester nyo muna ang motherboard kung grounded ba o hindi. Ayan, kung napapansin nyo po, wala naman siyang palo una. Pangalawa, may palo.
So, ibig sabihin po, normal po ang motherboard. So, madalas po nito, ang may tama nito ay yung pinaka backlight problem ng unit. So, ayan, ang gagawin po natin, ito po yung backlight portion yan sa ilalim niyan. Sa mga hindi nakakaalam, dalawa po ang maging issue nito. Ayan, dyan banda, wifi, at sa kabila naman ay light. So, ang bumigay po dito ay yung pinaka backlight. So, yan po yung mga issue ng A20s. Kung hindi sa backlight, doon sa wifi ang problema. So, may mga solusyon naman tayo dyan. So, una natin gagawin dyan, ito po yung tatanggalin natin, yung caps na yan. So, wala rin pong exhaust ang parts na ito, kaya po madalas nasisira ang parts sa ilalim, nasisira ang pinaka-backlight. So, ayan. Kung napapansin nyo po, ito po yung parts ng backlight, coil, light IC, resistor, capacitor, magkakasama po yan. Ngayon, ang nasira po dito, una natin i-troubleshoot ay magpapalit po tayo dito ng coil. So, step by step po ang gagawin nito. Una, kapag hindi gumana sa coil, papalitan po natin ng light IC. So, ayan, unang gagawin natin, kumuha po ako dito sa China na board. So, halos lahat ng board meron po yung coil. So, ayan. Yan po yung coil banda dyan. So, ilaw din po yan. So, ayan, tinanggal ko siya, nilagyan ko ng flux. So, ganun lang po mag-troubleshoot mga idol. So, ang coil po kasi kahit saan nyo yung kukunin ay makukuha nyo po yan. China man o original po na board ay meron po yan coil. So, ayan, natanggal na po natin galing doon sa China. So, ayan, parehas na parehas po sila ng coil, itim. So, ayan. Ang gagawin nyo po dito, ang hot air po na gagamitin natin ay 350 heat lang at air naman ay sakto lang na hindi magsitalsikan ang mga parts na sa gilid-gilid niya. So ayan, natanggal na po natin. So yan po yung papalitan natin, yan po yung light coil. So ayan, ito po yung ipapalit natin. So ayan, i-install na po natin. So napakadali lang po niyan maglagay mga idol. So gamit po kayo ng hot air. So kung wala po kayong hot air ay huwag nyo na pong gawin. Baka lang lalo lumala ang sira. So ayan, na-install na po natin at i-check po natin yan mamaya-maya kung tama ba yung paggawa natin. Kasi 99.9% talaga nasa coil lang po ang tama nito. Ang dami ko na pong ginawang ganito, basta first time mabuksan ay grabe, maayos po talaga. Nasa coil lang talaga. Siguro sa mga 15 na ganito gagawin mo, backlight, basta same na unit A20s ay siguro isa lang ang hindi sa coil dyan or tatlo or apat. Pero madalas talaga nasa coil. Ayan, i-test na po natin. Huwag na po kayong kukurap. Huwag po kayong umalis dyan hanggat hindi po natin maayos ito. At ayan, subukan na nga natin. Pag lumabas po ang kidlat, ayun, lubat po pala siya. Lumabas na po ang kidlat. So, ibig sabihin, kanina wala pong backlight, ngayon ay lumabas na ang kidlat. So, ibig sabihin, nagawa na po natin. So, dahil drain na drain po ito, ayan. Para mas mabilis ang gawa natin, ayan, ang ginawa ko dito, ibinalik ko muna yung caps na tinanggal ko. At ayan, para dire-diretso po ang ating gawa kasi marami pong nagpagawa ng mga ganito sa akin, sabay-sabay po. Saktong-sakto dumating sila habang nire-record ko po ito. Kaya ang ginawa ko dito, dinaretso ko na siya. Hindi ko na inantay na lumabas ang percentage bar. So ayan, ibinalik ko muna ang pinaka-cap. So sa pagbalik niyan, optional, pwede na po hindi ibalik yan. So dahil meron naman akong hot air, so ayan, tama lang na hindi, wag niyo po siyang i-install or ikabit ng maayos, medyo nakaangat lang ng konti para meron po siyang exhaust. So ayan, para mas maayos mo at hindi talaga babalik ang sira. So Ang mga ganitong video ay compatible lang po sa A20s model. So, 100% po talaga madalas magagawa nyo po. So, ayan, ibalik na po natin yung tinanggal natin. So, baka sabihin ng iba, mga ibang unit na hindi ganito A20s ay madalas po. Lalo na kung AMOLED ay mga LCD na po talaga ang tama madalas yan. Kasi ang AMOLED, konting bagsak niya, pag naipit ng konti o nagkaroon ng guhit ay mawala talaga ng display. So ayan, nilinis ko muna. So dahil namuti na po yung mga gilid-gilid, so nilinisan muna natin. At yung speaker po nito ay tinanggal ko na rin yung mga dumi at sigurado ako malakas na to. Back to normal na siya. So nilibre na lang natin yan para mas maganda naman ang ating serbisyo sa nagpapaayos. Kasi galing pa po ito ng Cebu at gusto ko talaga na magiging maayos ito lahat. So ayan, dahil may nagpagawa rin talaga nito, ayan, nagpapatay-patay. So minamadali ko na lang po ito sa paggawa. So ayan, ibinalik ko na rin siya lahat. At grabe, nung araw na ito ay tatlo po sabay-sabay ko inayos. Pero iba-iba ang sira, may namamatay, may deadbolt. So kaya hindi ko po pinaantay yung mga nag-aantay. Kaya ito, ginawa ko po siya ng dire-diretso. Ayan, dinikit ko na siya mga idol. So maraming salamat po talaga sa mga nag-walk-in dito sa amin. So sa mga hindi nakakaalam, work at home lang po ako. So maraming salamat sa lahat po ng dumayo, nagpalalamove at ayan, binalik ko na rin po yung takip. So lagyan po natin yan ng guma. So linisan muna natin yung gilid-gilid kasi minsan sobrang dikit. At lagyan po natin ng guma at idikit po natin yan mga ilang minuto lang. So ang paggawa ko pala dito ay niras ko po ito ng pagdating ng araw at isang oras lang binalik ko na ito agad. So ayan, ito lang po talaga ang sira, wala ng iba. So ayan, dahil sobrang drain po siya at may nagpapagawa pang iba, chinarge ko muna siya, kinargahan ko muna. At ayan, nagbabalik po tayo after ilang minuto lang. So ayan, yung iba naman nag-antay kasi niras ko po ito. So ayan, linisan muna natin. Grabe po, pagdating po palang dito galing sa Cebu, pina-GNT po ito ng may-ari at ang GNT po pala ang pinakamurang padala din. Isa po yan sa pinakamura. So kung magpadala po ka ng unit, pwede niyo po ipa-GNT. So ayan, maraming salamat po pala sa mga padala na grabe, sobrang bilis po. So ayan, inon ko na po siya. Tingnan po natin kung mag-touch po siya. So normal na po talaga ang kanyang unit at wala na pong sakit sa ulo. Ayan, meron na pong display. Kanina blackout lang talaga siya. Wala ka pong makikitang display, nagba-vibrate lang. So ayan. So tinakpan po natin yung mukha kasi mga bata pa po yan. So ayan, bawal sa FB page ang mga ganitong ina-upload. Ayan, kung napapansin nyo po guys, normal na rin po ang touchscreen. Wala na pong sakit sa ulo. Ang ilaw niya, tinaasan natin, binabababaan, normal. Ganyan po mag-test ng kapag walang ilaw. So natataasan na bababaan. So ibig sabihin, normal na po ito. At yun lang guys. Sana nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema at sana suportaan nyo po ang aking video. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating video at mag-follow sa aking FB page, Julphone TV Official New Page. So yun lang po talaga ang problema, yung light coil. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. See you on my next video.